Good morning mga boss. Sa road trip to Dalig na naman tayo mga boss. Kung saan eh, tinanghali tayo. Ang oras natin mga boss eh seven twenty na mga boss. Ngayon lang ako naka... Oh no! Napasarap yung tulog ko mga boss. Dahil naligo ako kagabi. Tapos eh, nakatulog ako mga eleven na. Ang sarap mga boss, matulog pag maligo. Kaya tinanghali ako mga boss. Kaya let's go, road trip to Dalig. Ang pinya ko mga boss ay one hundred pieces ang kinuha ko kahapon. Kaya let's go. Ayan mga boss, ang pinya ko. one hundred pieces yan mga boss. Gaganda ng size oh. Kaya let's go, let's go. Kita kita sa Dalig mga boss. Yes mga boss, good morning mga boss. Andito na tayo ngayon mga boss sa Dalig kung saan eh nakapagbalat na tayo mga boss ng pinya, nakapag-chop-chop na tayo ng pakwan. At naghihintay na lang tayo mga boss na ano. Naghihintay na lang tayo ng customer. Eto, let's go mga boss. Papakita ko sa inyo. Mga boss, ang pakwan natin at pinya. Ah, pinya natin mga boss oh. Ayan mga boss. Sana bigyan tayo ng Panginoon ng magandang binta ngayon at makabayad tayo ng puhunan ng pinya. Kaya let's go mga boss. Let's go, let's go. Tayo natin pinya boss. Ayan ang pinya natin mga boss. Tumal. Ayan o, tayo pa. Grabe talaga mga boss. Normal tayo. Ang ganda naman ng panahon, ganda ng init, pero tumal talaga mga boss. Kaya let's go. Mamaya sa palengke, ubos to mga, mga boss. Kaya let's go.